Nasalisihan ng mga magnanakaw ang delivery van na nagkataong naiwang bukas ang bintana sa Baguio. Ang mga sospek tinangay ang bag na may lamang pera at cellphone. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Sa kuha ng C C T V kahapon, makikita ang apat na binatilyong umaaligid sa Camdas Road sa Baguio City. Tila minamanmanan nila ang isang gusali na bukas ang gate. Pagkalipas ng ilang segundo, dali-daling pumasok ang grupo sa loob. Hindi rin sila nagtagal dahil agad kumaripas sa takbo ang apat na binatilyo palabas ng kalsada. Pero ang isa nilang kasama may isinusuot ng bag. Tinangay na pala nila ang isang belt bag. Kwento ng may-ari nitong si Raz, naiwan niya ito sa dashboard ng kanyang minamanehong delivery van. Cellphone at pera na higit five thousand pesos daw na ire-remit niya sana ang laman ng bag.
Bali kahapon lang kasi doon ko lang talaga linagay. Linag, parang ini, naiwan ko lang siya. Pero pagbalik ko, tapos namin kumain, nung nakita ko na wala na.
Pag-amin ni Raz, naiwan niyang nakabukas ang bintana ng sasakyan. Hindi pa rin natutukoy hanggang ngayon ang pagkakakilanlan ng mga kawatan.
Turn over na lang sila. Turn over nila sa pulis, ganun. Balik na lang nila kasi mahirap din naman eh.
Hindi naman na pinabayad ng amo ng biktimang nawalang pera, pero mas maghigpit daw sila ng seguridad. Idinulog na ang insidente sa Baguio City Police Office. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.